Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong naman po ating pong subscriber ating pong sagutin. Ito ay galing po kay Elisa. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, dapat ba daw po o required ba daw po na putulin yung pangil ng mga biik pagkatapos ng ipinanganak? So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga biik po na bagong panganak. Kapag nanganak po itong mga inahing baboy po mga kaibigan, 3 days after o ikatlong araw pagkatapos manganak, dapat yung mga biik po ay naturukan na po ng vitamin B complex, iron, at saka vitamin ADE. Dapat naputulan na po ng buntot, kinapon na po yung mga lalaking biik, at saka nalagay na po tayo ng marker doon po sa mga biik na ating pong gagawing inahing baboy. At higit sa lahat po mga kaibigan, sila po ay ating pong pinutulan na po ng pangil. Kasi po, importante talaga o required talaga na putulan ng pangil yung mga biik sa ikatlong araw. Nang sa ganon, yung kanya pong pangil po ay hindi po tataas. Yung kanya pong pangil po ay hindi po tutulis. Ang tendency kasi dyan, kapag tumaas at saka matulis na po yung pangil ng ating mga alagang biik, habang tumatanda ating mga biik mga kaibigan, bumibilis din po yung kanilang pagdede o pagsipsip ng gatas ng mga inahing baboy. Aabot po sa punto po na sila po ay nag-aagawan na po sa dede ng kanilang mga inahing baboy. Ngayon, kapag mahaba at matulis po kanyang pangil mga kaibigan, at sila po ay nag-aagawan sa dede ng kanilang mga inahing baboy, mayroon pong tendency na yung tulis at haba ng pangil ay tutusok po yan doon po sa balat ng dede ng mga inahing baboy. Ngayon, kapag yan po ay tutusok sa balat ng ating mga inahing baboy, ang reaksyon po ng ating mga inahing baboy dyan ay siya po ay magagalit. Siya po ay hindi na po magpapadede. Siya po ay ayaw na pong magpapadede. At hihinto na po sa pagpapadede ng kanyang mga biik. Kasi po, siya po ay nasasaktan doon po sa maraming pangil na tumutusok po sa kanyang tiyan. Kasi hindi lang po isa, dalawa at limang biik yan. Paano kapag 13 pataas na biik or 15 biik yung dumidede sa kanya? At saka lahat po ay matataas at tutulis yung pangil. For sure, masakit talaga po doon po sa balat ng dede ng kanyang mga inahing baboy. Kaya, dapat pong putulin yung pangil. Nang sa ganon, hindi po yan tumaas at hindi po yan tutulis. Para pag-abot sa punto na sila po ay nag-aagawan po sa dede ng kanilang mga inahing baboy, yung inahing baboy po ay hindi po masaktan. Yung inahing baboy po ay komportable na po sa papadede ng kanyang mga biik. At patuloy lang po sa pagpapadede yung mga inahing baboy sa mga panahon na iyan. Kaya po, importante talagang putulin yung pangil natin mga biik para po patuloy po magpapadede natin mga inahing baboy hanggang walay ng mga biik po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.